Good afternoon, good afternoon. So, kumusta, kumusta mga kasari? Kumusta ang inyong benta sa araw na ito? And kumusta naman yung ating tindahan? And of course, kumusta, kumusta yung ating mga kas- kalusugan? So mga sis, mga kasari, uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan uh, sa araw na ito and sana nakabenta tayo ng malaki. So for today's video mga sis, meron ako dito one box. Ayan na yung one box natin. One box siya. And titignan natin kung ano yung laman ng ating uh, one box. So ito is unboxing plus price update sa mga bagong paninda ko dito sa tindahan. Ito mga sis, item ko na to is nagkakalaha, nagkakahalaga ng one thousand four hundred pesos. Tignan natin kung ano ang mga ito mga sis, mga bago akong items dito sa tindahan. Kung kaya gusto kong i-share sa inyo. So first is itong aking clam. So si clam natin, uh, nabili ko siya ng one sixty ito oh. So ibebenta ko to ng twenty pesos. Then next, bumili tayo ng wawang katol. Ito oh. Uh, five pieces. So ito mga sisi ko is, ang benta natin dito is thirty pesos. thirty pesos itong one pack. So dahil nga sa panahon ngayon, marami yung lamok kasi nga nag-uumpisa na namang umulan. So bumili ako ng limang piraso. two, three, four, five. five na wawang katol. Then next, itong ating uh, crispy malo. Kumuha ko ng isa. Bentahan natin dito mga sis is one peso. Piso isa. So next mga sis is itong ating notebook. Ang puhunan ng one rim is one eighty-five. Uh, so bentahan natin dito sa tindahan is twenty-two pesos. Next item, kumuha din ako ng uh, playing card. Playing cards. May naghahanap, may naghanap, so kumuha na rin ako. Ang puhunan nito is uh, ninety pesos. Ang laman nito is twelve pieces. Uh, binebenta ko siya twenty pesos bawat isang piraso.
Next, kumuha ako ng tatlong King Ice. Si King Ice natin, binebenta ko siya sa tindahan ng tatlo lima. Tatlo siya. Pineapple and orange. And then, next item, kumuha na rin ako ng mga to. Ah, ito is ginagamit natin pang uh, hasa ng ating mga itak. Kumuha ko ng dalawang mali maliliit. Bentahan ko nito mga sis is one thirty. Ang puhunan nito is nasa seventy-five pesos. So, malaki yung tubo natin sa mga ganito kasi nga matagal siyang ma... Malaki yung markup kasi nga matagal din siyang mabenta. Pero, kuha tayo ng kaunti-unti kasi nga may, may mga naghahanap pa rin ng mga ganitong item. So, kumuha na rin ako. Dalawa. Then, ito. Itong mas malaki, kumuha din ako nito. Uh, ang bentahan ko naman nito mga sis is one forty-five. So, tatlo. Then, next, itong ating, ito oh, yung B L cream, ginagamit nila sa mga may, may mga buni. So, bumili rin tayo. Tatlo. Then, next, itong ating Fungisol sa mga katik-katik. May maghahanap, kaya nanguha na rin tayo. Then, itong ating mga spray. So, apat yung binili natin. Paulilay. Pang-spray ng mga langgam, lamok, ipis. So, ito lang muna for today. And ito yung ating nabili worth of one thousand four hundred pesos. Have a blessed day!